Tayo magluluto ngayon ng atay ng manok. Mag-aadobo tayo. Yan guys, oh. Yan. Una lagay natin onion. Yan, tayo magigisa. Sabay na yan. Sabay na yan, gisa. Yan. Yan. Tayo mag-aadobo. Yan, sabay na guys. Bawang at sibuyas. Sunod natin diyan itong atay. Ito guys, yung atay. Pinakuluan ko na yung atay kanina para malambot, mabilis na lutuin yan. Sangkutsa natin ng panibago. Yan, sangkutsa. Sangkutsa natin. Yan. Tapos lagay natin ngayon yung atay. Yan. Ayan na guys yung atay. Yung atay. Ayan na. Ayan na guys yung atay. Atin lang medyo sangkutsahin ng kaunti. Ayan. Takpan natin. Yan. After pa mga 2 minutes lang guys, lagyan natin ng toyo at saka suka. Rekaduhan na natin. Tapos Sprite, gagamitin natin pantubig dyan, Sprite. Update ko kayo mamaya guys. Sige guys. Oh, ito guys, oh. Ayan na. Yung adobo nating atay ng manok. Kumukulo na. Ngayon, tatakpan natin. Mga 15 minutes o 10 minutes. O, wari ko, okay na yan. Pero, okay na yan. Takpan natin guys. Okay, mamaya tayo guys. Update ko kayo guys. Na guys. Ayan na, maluluto na oh. Maiga na yung ating sabaw ng adobo. Malapit na. Ito guys. Mapapakain tayo na ito ng marami. Kaso wala tayong sili. Magsisili na lang tayo. Sige guys, mamaya na guys.